G R, G R na.
G R oh, G R. Apilnes Vlog. Oh. Oh, edit ra. Okay. Yon, what's up mga idol, no? So for today's video, gagawa tayo ng kulungan ng aso. Ayan, pasensya na kayo, medyo matagal tayo hindi nakapag-upload. So maraming salamat nga pala sa aking mga bagong subscriber dito sa aking channel, no? Thank you for uh, supporting my channel, mga idol. So ipapakita ko muna yung mga kakailanganin natin. Ang ginagamit ko na angle bar dito mga lodi ay one and a half by three sixteen. Ayan oh. So mayroon din tayong tira-tirang C four links. Tira-tira yan sa ano ginawa kong uh, bubong ng aking bahay. So ako lang din ang gumagawa nito mga lods, itong uh, bahay ko. Sa awa ng Diyos na ano rin, pumorma rin. Gusto ko sanang lagyan ng ano, bago ko puputulin, lagyan ng rust converter. Pero mas maganda siguro na i-assemble muna natin bago natin lagyan lahat ng rust converter, para pagkatapos ng pag-welding, masasama na yung uh, mini-welding natin, masasama na sa paglagay ng rust converter. Ito pa yung isang materialis na gagamitin natin. Steel matting mga lods. four by eight ang size nito. Parang plywood.
So sa pagpipintura nitong mga lods, gagamitin natin yung electric paint sprayer na nireview ko na nung una. So pasensya lang kayo doon dahil mahina yung boses ko. Wala pa kasi akong microphone noon. So ngayon, makaklaro nyo na yung uh, lahat ng sasabihin ko dahil mayroon na tayong microphone. So umpisa na natin mga lods. Magsukat muna tayo ng five feet. Bali ito yung gagawin nating pinakahaligi. Bali apat po ang puputulin natin. Sakto lang din sa isang length ng angle bar. So bali dalawang kwarto ang mabubuo nito mga idol. So mag ano tayo ng five feet dito. So, pasensya na kayo mga lods, wala tayong gloves. Hindi kasi ako komportable na may gloves. So kailangan uh, mahawakan ko talaga yung ginagawa ko. Pero dapat mayroon talaga kayong mga ano, uh, protective gear, gaya ng gloves, uh, ganito, shades, para na rin sa kaligtasan ng ating sarili mga idol. Huwag nyo at akong gayahin ha na walang gloves. Dapat mayroon kayo. So ito, pangalawang putol nito mga lodi. Naku, sure. Kinulang yung isang ano mga lods. Kinulang ng measurement, hindi maabot ng twenty feet. So magkuha na lang tayo ng iba dahil magagamit pa rin naman ito sa ibang parte. Opo, to measure tayo ng ano iba. Kinulang ng mga three inch at two inches. Sobra pa ba? So ganyan talaga. Mga substandard na talaga yung gawa ng mga manufacturer. Pati sa haba, nadadaya na rin nila mga lods.
O, mas maganda mga idol kung mayroon kayong headset dahil mapipigilan ang tunog nito. Depensa na rin sa ating eardrum. Ayun, may apat na tayong naputol. Ang next na gagawin natin mga idol is uh, ipaplastada natin siya doon sa likod.
So ayan mga idol, no? Ito muna yung nabuo natin. Kasi uh, masyadong mahaba yung video ko. Mahina lang kasi yung memory ng cellphone ko. Kaya ginawa, gagawa natin ito ng part two mga idol. Dahil paubos na yung memory ng aking cellphone. Kailangan ko mag-delete ng video, no? Cellphone lang kasing gamit natin. Dinagdag ako mga lods. Itong one by one by three sixty na angle bar. Bumili ako kanina ng dalawang piraso. Panglagay natin sa ilalim, pang support. Ganyan. So abangan nyo ang part two nito mga idol. Kukumplituhin na natin. May steel matting na dito sa gilid. Tsaka may atip na rin. Bali dalawang kwarto ito mga lods. So abangan nyo ang part two nito mga idol ha. Maraming salamat sa inyong panonood.
God bless po.